Babalik tayo sa ganyang klaseng pagpatakbo.
Wala rin siyang preno nang tirahin niya ang mga pogo.
Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga pogo.
Nagparinig din si Pangulong Marcos sa isang kandidato.
Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan.
Hindi man pinangalanan ng Pangulo pero ayon sa dating Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo, obvious na pagpapasaring ito sa nakaraang administrasyong Duterte at mga kaalyado nito. Depensa ni Panelo,
Wala pang kaso akong natatandaan na ipinail ng administrasyon ito tungkol doon sa uh, operasyon ng Tokhang. Ang foreign policy naman ni Presidente Duterte nung panahon niya ay makipagkaibigan sa China at dahil nga doon ay walang sigalot. Ngayon lang na nagkagulo kasi naaway ng administrasyon ng China.
nagpasaring din si Panelo sa mga pambato ng Marcos administration, kabilang na sa kapatid ni P B B M na si re-electionist Senator Imee Marcos.
Eh, yung mga iba dyan, puro mga balat kayo, lalong-lalo na yung kapatid niya. Independent ko, no? Pagkatapos eh, nagpata pataas siya ng kamay. O, di ba?
Buwelta rin ang isa pang kilalang malapit kay Digong na si Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez, walang adik sa mga kandidato ni Duterte. Nagbabalita mula